O, kapuso, lagaw ta, pila ka mga destinasyon sa isla sa Boracay nga perfect para sa picture taking nga bala ginadagsa gid sang mga turista. Hibalon ta sa pagtutok ni Kim Salinas.
White Sand Beach, crystal clear nga dagat, kag matahom nga sunrise kag sunset view. Ini ang pagkilala sa kadam-an sa isla sang Boracay. Pero kung ginaisip nyo nga ini lang ang makita sa isla, wait lang, kay there's more, mga kapuso. Kaangay na lang sang whole rock formation nga ini sa Barangay Balabag, nga perfect for picture taking. Ang mag-best friend nga ini halin sa Siquijor, ilakip kuno ang ila kuha sa destinasyon sa ila mga madamo na nga mga laragway together.
Super, very mesmerizing.
Super, yeah.
Gaano kaganda, ma'am, ah, yung ah, rock formation dito sa Lapuz-Lapuz?
ten over ten. Grateful.
Grateful na nakapunta kami dito.
Si Adelpha halin sa Bulacan, ginakabig nga isa ini sa manami nga spot sa Boracay.
Mayroon ako nakita mga rock formation pero iba din ang ganda niya. Yung nature niya iba.
Perfect man for family picture ang spot para sa pamilya nga ini nga halin sa Barotac Nuevo, Iloilo.
Nakaka-amaze yung ah, beauty of nature. Magiging ah, profile pic na rin po sa Facebook.
Ang ginakadtuan nga spot ang ginatawag nga Lapus-Lapus, bangod daw kaangay sang isa ka portal.
Natural made siya. Siguro dati, unang mga panahon siguro, isa to sa ano dati, kuweba na nag-collapse. So it, ito konting portion ng rock yung naiwan.
Ginakabig man nga wishing well ang lugar suno sa mga lokal kung sa diin may istorya nga may nagkabata nga mag-asawa sang nagaboy sila sang coins sa buho. Sa karon, ginadumilian ang mga turista nga magpalapit sa rock formation bangod sa pamahog sang falling rock debris. Atraksyon man ang nagahilay nga puno sang niyog o kon lying coconut nga ini sa Bulabog Beach nga natumba bangod sang malain nga tiyempo. Ini ang nagapakita nga sa pihak sang trahedya, may matahom nga resulta.
Ang galing nito, promise. Isa to sa mga landmark ng Boracay. Dito ka lang makakakita ata ng ganyan, na nakatumba.
Indeed, mga kapuso, Boracay continues to be a paradise. Hindi lang diri sa Pilipinas, kundi sa bilog nga kalibutan. Upod kay Romel Porquia, Kim Salinas, One Western Visayas.